Maglatag ka.
Bawa man sa si do, do, aw, ga, bawa man sa usa ka libo si Indo ga.
Oh.
Biloy kay tao no. Buwang tao.
Wa.
Buwang mada. Magampo ka do nga badato ka do kay ako na lang gyud magpatambal sa imo do.
Og pwede, og og pwede kanang
Waka, waka. Guniti sa guni.
Sige, ibigay mo kay Ken.
Gu- Ken, hawakan mo.
Ibigay mo kay Ken.
maabot ang kwartang lalay, pwede ra po nag
Video, papa, video. Hawakan mo, hawakan mo. Ken.
Katong kamay da mama hulog-hulog mo man makumpra hangtod karon.
Video. Ayusin mo, nanigalaw. Sundan mo, papa.
Madako to.
four hundred to na. four hundred eighty thousand.
Ora. Aw man ta magkubra na kay para makakuan tag basa.
Ija ito sila na bang bahin. Eh. Pa pataga naman na kurente.
Ano man di pa mag
Ta tawag ni kurente.
Tanan kami ng, magbilad kami ng palay.
basa, ah, may basak man tayo.
Are you ready?
Ano ba basa? Pero wa pa ihatag yang papa.
Kunin ko muna ng palay. Sige, sundan mo ko, baby. Sige.
May ka- may ano man na siya no, basa ka no.
Oh.
Tama na lang dito.
Ah, ah, ah. Sundan.
Ayan, it, eh, ayan ito.
Di ba sa iyahang iyahang picture ani sa
Hmm. Sige, sundan mo.
Sige.
kanang kuan kuan mo ni siya kanang
Ayan.
singa na ng
Gagawa sila payay.
instructor sa kanang mga judo karate ba?
Palay. Ha?
Hmm.
Okay.
May daghang gisi mo na siya.
Black balay.
May daghang gisi.
Kuha pa ko sa sako. Sisa pa.
Pa.
Nakaki
Katong sa una kay niwang-niwang pa na siya karon tambok naman kaayo gud.
Ayan.
Nakakita ba ka sa iyahang kuan dai? Itong iyahang
Ito pa.
Tingnan mo.
Hmm.
Karon panahon niya na sa cellphone na.
Tingnan nyo.
Ayan.
Ayun nyo, ayos.
Kuan mo kun na sa instructor mo kun na judo karate.
Ayos. Tingnan.
Ha? Ha?
Kana may magtudlo.
Ngayon, ito na. Ito na, gawa palay.
Ano isa?
Teka. Nga patay, buhay. Patay ata, buhay.
Ay.
Eh.
Ano?
Gaan ra kaya ng humaya sa
Ha?
Palay.
kanang iyang kaltaw kaltaw
Ha? Ang dami.
Ay, ito.
Amo na yung hawak.
Wa kay duha dito kay
Guniti daw.
Ah,
angkol ga.
Guniti.
ito.
Tulo to, to, tulo na tulo to kay ingon ko ka dito sa pan.
Ay, ay gitanom rong ging ka kuan ging kanang black rice ging.
Ito, gawa sila palay.
Asa man?
Ilanan te. Kami nag kami nagtanom.
Black rice Unya kinsa may nagkuan ta kanang sa ngalan na
Ito, gawa
Huwag mo
magbuta ka.
sila.
likutin kamera, be. Huwag mo likutin.
Mupalit galit tayo ni.
Ito, gawa sila palay.
Aw ina na lang ko mukuan na lang ni mama. Kay do palit ko ka ng kuan ba bugas sa anihan.
Ayan, ayan, gawa sila palay. Ito rin, mama ko.
Aw humay ni pagaling.
Ito, aso ko. Gusto ko sa sastan.
Tulo tabangin na lang sa mama para makadala sa Manila.
Ito, ang dami palay.
Bukan ta ka. Aw si Giselle na lang akong tudluan.
O, dito.
Ah, ito. Ito rin.
Pero tabangin na lang sa mama at Mario yung kuan bayan.
Ang dami sobra.
Para makatilaw may permi.
Ma, wala ka ba ano dito? Karik? Masa man?
So ay nadalang kuwan ta.
Ito. Ito sa pa, sa papalay. Ito rin, mas ganda. Tignan nyo, pwede ko
Buslot ano?
Ito, walay butas.
hawak.
Ito, ma, isapin mo to.
Ito. Ito. Ah, diba?
Kuan na na kanang
Ito sa papalay. Ito. Ito, ito yun.
Sapa, sapa, kay init kayo.
Pucha!
Sapa, sapa.
Ito yun, mainit na. Ngayon, dalawa palay, dal... Ay, ay! Ay, ay.
Oh.
Anak, dito ka na.
Ayan.
Pa, video, papa, kay init kayo.
May isa ka sako pa daw ga.
Tara.
Oo nga ni. Okay. Sano ko, baby?
Tara.
Asa man sa kasako, ma?
Ay, pamanin ang ubang humay di ay.
Okay, uncle.
Wa dito sila. Kuan dade.
Ito rin, hati natin.
Ay lang ato to dito mo na ibuan.
Oo.
Ibuan tag humaran dito. Hindi na hindi na ko ah.
Asa man torek ni mo?
Ito mga saging. Ito, ito. Ito, mangga.
Video.
Pagod, ah, di ba?
Ito yung palay na ipapagiling namin. Ibilad muna namin ng isang buwan bago ipagiling.
Hindi ko daka nung dahil sila yan. Ang binaka ako nga tingnan niya sigbisi.
Ah, di ba? Ang ganda.
Ah. Isang buwan ba ito ibilad, ma?
Ang araw.
Oh, tupa dito. Ato maghuwan ta dito gumaran sila.
Ah, isa.
Ah, di ba?
Oh, sige na. Ayan mo.
Oh, kataga na, kataga.
Ilatag mo, bebe. Hmm. Ilatag mo. Ha? E, eh ano mo, ano, ano ba oh? Kamayan mo. Ano. May butas kasi itong ano eh, kaya...
Kay kung sinina dito nga. Kuan man ta nimo. Ang pag-adala go diri.
Nadia! Oh.
Dugoy di
Ken.
Ayaw kayo mag kuan rin na humaran sila dito ra tayo.
Picture gyud day, picture.
Diara ko no na ibulad, Dan. Diara ko no. Sa Bermuda.
Padala gito na mo day kay luwi na. Nakabukod siya pa nakapay.
Oh.
Kaya pa maghuwan ta kog
<clears throat>
Wa mami humaran dede. Ano yung sabihin ko magbuhat?
Dito kay Lala, Lula. May udto la. Ah, may udto pa. May buntag di ay. <laughs> Pablis la,
Se.
Asa ba ani ba?
pablis.
Wa mami sitbi og kami buranan.
Pablis.
Kasako ko to. Asa ani dapit ba? Kadaghan ani?
Usara ma, usara ba ma?
Hama to de sit.
Asa man?
Igsaba asa man. Na to mo to kasako-sako ila sit hama to. Ha?
Kani og kari di ah.
Tanawa kayo na magkuwa man.
Hay man ani kani og kari-kari.
Kato, kato, kato ko.
Di man tingali ni maudi. Oh, sit.
Eh?
Ba't nagibalhin man ning manang? Sa pa.
Unsa man daw solar?
O maday humaran dito.
Na pa day solar dire oh.
Saan ni humaya?
Grabe ko nimo oy.
Hmm.
Kagaan man aning humaya.
Tanawa ko na.
Ala kado.
Ha?
Ang gana.
Di man siguro ko
Anang tanawa rin.
Di tanawa ko na.
Tuwa man eh.
Gaano po to akong gipasan? Basig upa.
Kaan sa ni humaya ni.
Ang tuwa.
Mao na kay pula no.
Tuwa, tuwa, oh. Kaya tuwa.
Wa na kaabot og kuan siguro do.
Murag ano.
two hundred k two hundred kilos ba na?
Hmm?
Hmm. Di, tulo man ni kasako.
one hundred.
Aw tulo di ay.
Tuwa man.
Aabot na, abot na. Mao mao ko na
Kuha pa?
Tuwa.
nate.
Oh.
Na.
Kare, o kana.
Kani ka na.
O kani.
Hmm.
Tanawa gani.
Kare usa.
Botoy kay na libog ko.
Wag
Bibi.
Kana, kana, tanawa na.
Mao man kani, mao mao man kani di sa kusal ko ni.
Tanawa sa ba, balik ka rin.
Tana tanawa sa dong.
Tanawa ko no sagbo kuwa ba do.
Wala ba ko siya oy.
Napuwar lagi na ini. Maluto na.
Katugas ng badbad ah.
Kuha pa.
No.
Manitan pagali. Oo.
Mao na to sa ko to.
Mo din abuhan ninyo ano?
Yun yung abuhan nila. Pero luag kay dire sa sulod ka. Luag kayo.
Amo na kusina lang ni Uncle eh.
Kani. Dako kayo.
Na na banga oh. No nga ano na banga no.
Mabanga yan ay. Hmm.
Ah, ang lugar ni Uncle.
Mabuting timaan.
Na. Kuha, kuha te.
Wala lang ko pa.
Eh, sako nga kuan man kanang nga parehas na.
Oh na, wala buhatin ko sako.
Kere may bugat-bugat sige dako.
Ga ka unahon na sana mo na kay way kuan. Baka matapon.
Tara na sa ako, God.
Asa man sila Uncle dito?
Tuwas, tuwas ka ng basakan.
Doon eh kuwan siya ni.
Pati si uh, Manang?
Dahil ngayon ko tabi.
Wala na mas manang na. Di na maoy.
Ayo boy.
Di na ma.
Pero maribog ko sa.
Ate mabugto na mo ugat ba? Ah. Oh.
Nahay man.
Magbilad muna kami ngayon ng palay. Kana rin, unsa man din na?
Ano ba yung pagbuwaran sa sako?
Tabay?
Nya asa man ani kare?
Nabayana sagbot.
Ah, asa na yung tabay dire?
Kare.
Layo.
Dito pa oh sa tabok.
Sa may nag manang may nag
Kalusta kami ligo.
Eh, tabay na to at bango. Ligo mo.
Wala dito kay Ponso.
Oh, ligid dito.
Asa man may agi diha sa basak do? Diri sa gilid.
Diri ako na sa daan.
Ana ay dana.
May ka kananay Bermuda dre sa.
Oh, gitanom gini ni Manang eh.
Ha?
Tinanim talaga yan.
Pa!
Ah.
Ayan! Ito.
Gusto mo tumbling, Papa?
Ako rin.
Kaya mo yan?
Hindi.
Kaya mo yun eh.
Kuan na na siya kamo man ni among buwaranan.
Ito.
Yan.
Ay, ay!
Oh.
Ito, dulasan. Ah, paano tumbling?
Kuan man na mamo to na imong binuwan sa una.
Tinan. Mahirap yan.
Oh, no, mahirap yun.
Talaga. Pwede ako takbo. Wait lang.
Okay, nana.
Video mo ako.
Ayan na, kunin mo na yung ano.
Wala.
Paingon ka to dito. Yan ang may bugdo ka to dito kay patag-patag.
Sabi dire asa dire.
Yeah.
Ha?
Ay!
Ang kanang dugay ba mawad anog init maasa man dapit.
Puro dito ba?
Dire dire dali lang na mauga.
Sila dakong na to isa mo kabuok.
Nani ra.
Oo nga to, ilagay dito. Nga to kaingon.
Kana ra yung putol.
Kanilang putol.
Katunga ra ma katunga.
Kasi! Ka!
Katunga ra, katunga ra daw.
Pilo pilo man na.
Ito.
Dili ka tunga ga kay lahat yan para
Gisi naman gud ni gisi.
Ang
matuyo agad.
Ato biraga.
bayan ko'y tanging
Kana kana.
Ma, pwede ikya dito, ma?
ikaw, Pilipinas kong mahal.
Ma?
Kana. Dire dire dire.
Eh, bandera namin ito man.
Oh, kanila ayaw na.
Ha, ano na?
Ayaw na, kana na lang.
Ito!
Taka ba lang?
Kana, kana. Kana lagi on.
Bayan kali.
Ah, ano ma, ano ma?
Oh, kana.
Kana, kana. May kano.
Oh.
Oh.
Ma, pwede ako ikya dito?
Oh, tama na, hatag kong bugas. Yun lang.
Ma, tinan mo! Ay, picture mo ako!
Wait lang, bibi.
Sister.
Wait lang.
Ma, wait lang. Picture mo ako. Ito.
Wait lang.
La, tabog ito.
Hey, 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 kumaga na. Naku.
Ay!
Uy,
Sira!
Hala, dandahan.
sobrahan na.
Dandahan ga.
Gandahan na malakas. Kasi ka dire ang tulo ka kuan.
Oo, kasi yan.
Ito, mga bato.
Tulo.
Sama ni ka.
Ha? Kay go ano kay.
Pwede naman na ihurot kay kuan man, binuwad man ni.
Ah.
Binuha naman ni, inito ni barang ni gat.
Initon lang siya ba para dili madugmok inigiling.
Oh. Naguya pero ni makunat. Kuha, Rick, dito dong.
Hindi. Ha?
Rick, kuha dito.
Hindi niya alam yan mo.
Ay, iwan mo dito dong, sulat.
Kay.
<laughs> Hindi niya alam. Ken, kunin mo daw yon. Kahoy. O yan, yan.
Bilat ko.
Yan, hila mo dito, dali.
Ga, dahan-dahan ga, dahan-dahan.
Birahan ng kuan kay kunot. Hani di. Kato na dito ka. Ala, nagbuwad ka na sa init. Kato na to dito sa balay.
Bayo kaya na dito sa buhangin.
Dito kato dito ba dito dito kato dito unahan dito.
Anak, anak, dahan-dahan.
Dito unahan.
Mahirap pulutin yan.
Oh, dito unaha.
Lalada.
Di na magbira na sit kunot man.
Ate, wag ka ay nagtabang ti, oy.
Birahan na, biraha.
Ma, ay nagpatabangin si ate, ma.
Ay lagi kay ni kunot ako gibabira ipaayo kay makuan mo gud ang pagbuwad ana. Guro guro yun guro.
Te, dito na lang ka. Ayan, nagkuhan dito na ka, oh.
Dito dong.
Bugata.
Kato bugat.
Bugat.
Dili lagi na bugat, kay pagkaon lagi na. Sus, uy.
Medyo.
Anak, anak.
Ya anak na na.
Ay pa.
Nagkapoy lagi ning magbusak. <laughs>
Kapoy gid kayo.
Labaw ba og daghan og abot?
Eto! Eto!
Uy, mainay anak.
Kaya ko buhat!
Inapak mo yung tsinilas mo ga. Basa na noon, oh.
Asa, wala.
Yan.
Ang biyano eh.
Doon, doon mo yan eh. Ano, dito, dito mabuhos banda, oh.
Ka karek ra na, rek.
Ah, Eric mo lang.
Natin ko ari kay arong gamay ra nga kuan.
Ayaw kuha na. Ayaw tago.
Dito.
Asa man mo?
Try lang ako, Lola.
Asa mo?
Try lang ako, Lola.
Ay, ka?
Try lang ako, Lola.
Try ko lola.
Try lang ako.
Sino na ako? Init kayo.
Ako dito.
Ah, ikaw, ikaw? Ah, sige, sige, ikaw, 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 oh, okay, sige.
Oh.
Nainit na.
Ilong jud kay aron di ko maitom.
Ito ka sa akong tanan, ha? Oh, okay. Ay, usa kay mag...
Dali na kay kapoy ng taga Manila kayo.
Hmm.
<laughs> Pero agwantaw na to kay na-experience natin to someday.
Ito ang bata na nagukay. Oh.
Ah,
Asa asa man day kadako nimo kitag mag-instructor ka og magsige.
Ah,
Ingat.
ah tiguang na ko, dili na ako mo instructor.
naglaba de mana.
Ay tiguang.
<laughs> Tanaw. Ah.
Yan, anang dungan.
Tiguang ang kabata pa lang naong
Ah, ah.
Oo.
nga murag tan-aw kay ko nimo murag mag twenty pa kakapin.
Ay.
Pwede na!
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Ah, sabi niya sa akin, pang twenty pa mukha ko, pero puno na ako sa burangos, oh. <laughs> Pero fifty, malapit ako sa fifty-five.
Wa pa, uy.
Aw, fifty-three pa di ay.
fifty-three lang.
<laughs>
Pareho rin sila duha.
Ah.
Wala lagi na sa edad kay seventy-one man pud na.
Sa una dong, sa una dong niya, naadto ko Manila kay mo apply og artista.
Kana seventy-one man na.
Oh, tinuod na. Naka-shooting pa ko sa kuan. Sa
Hmm, apil na nag-artista oy.
kini sa mo to nakita na ko sa sa kuan sa sa trabaho naman sa Ergan, gawang Ergan. Sa alalay ng Pandoy ng Panday katubang komedi bitaw, ah, Joey De Leon. Naka-training ko sa Cavite ato, stuntman. Kontrabida ba?
Hmm. Ang ang ngayon pa nang nga magkontrabida oy.
Ah, lagi. Pero sa una, dili ko kani ka itom, puti ko.
Hmm.
Daw ta taas po akong buhok. Pero bata-bata pa ko ato. Edad na ko ato mga twenty, twenty-two pa. Binata pa kay kani kado. Nakita ko niya aw naglibog naman ko ani kay asan pamilya ani bihana di mo makitaan? Wala may mo text. Nako ni nilaya sa mangguro ni sa iyang inahan.
Oh, di ba dugay kay tado no nga wa makita no.
Oh, tinuod
Ningon gani ningon
Wa bitaw na mo ulit ila pag
na.
Oh.
paglarga.
Nag-eskwela ni siya dito sa Daet.
Abi nimo dong ang ano niya?
Ay bawa na niya.
Oh.
Naopera na siya sa naong dito una sa Negros.
thirty ka tuig.
Na pigado pa gud ba? Naglibog ko kayo unsaon naman eh, wala makaila pa, wala man gid asa baka ang ma- magulang niya o pamilya niya kung ma-consequence ba murag sa ako magma, basig magbawa wala sa car cover basig ang opera. Asa na pagitaon ginikanan ni Bulma wa may gid address. May gani karong uh, tinuigan na kaning dagko ng mga anak kay may computer na.
Hmm.
Nag-research ko. Nagpost ko sa Facebook na mo ni si ano si Milet, yung pangalan na ani kuno sa Bohol si Verlisa.
Hmm.
Oh, may nag-reply man si ano, anak ni Oo, oh, yo nakita mo to nalipay na siya ana tagbuan na nakita na na.
Anak ni ito.
Si Helen nakontak na sa una wala pa video. Kuan pa lang ning tawagan ni.
Cellphone, cellphone.
Duwat man to, duwat na nagaw nagkuan dito pa sila.
Oh, wala pa ano ba? Chat-chat lang ba?
Lubang sila nagkuan, nagpuyo.
Oh, nag nagsuwat ko ato.
Hmm.
Muna say muna say nahabilin karon sa Tadtad. Oh, yan ang ibayad yung sundang oh. Muna say ulahi membro ni Ecleo. <laughs> Joke lang. Kalingaw na double karon pa sa twenty ah, sa sukad sa una dami kong naabutan na probinsya. Karon lang ko naka ano dire. Kadto kay ang akong naadtuan na lugar Cebu, Dumaguete, Bayawan, Siquijor.
Labi to si Kihor kato daghang mamarang dito.
Ay mo lagi dito sabi sa akong papa na na ako na usik diya na wala ko nun oh.
Kay sa una ko no, usik kinang wala ni ba,
Unaw, ausa.
Barangan, barangan ba?
walang walang kuan, walang ngabil ba?
Barangan.
Murag sinumpa bitaw.
Oo, pag barangan ka, mawa yung baba.
Nya.
Hoy. Unya.
Pag mo to makita na mo katawa ka, mo tawid di mo sumpa mo anak po di mo dito.
Nama. Buang.
Kaya mo nang talikod sila ba. Gwapa hab, habag buhok. Nagpagkatubang kay wala man eh. Di siyempre ma gurat ka.
Makurat kita.
So ng mga naunga kay gwapa ra man tong itsura katawan.
Unya. Ang babae eh.
Na mo katawa ka. Ah, matawid di mo sumpa. Mo di mo ni papa nga.
Kuya mo ato.
Hmm.
Akin ang lang, di ka mukatawa.
Oy, mahirap ka.
Di, tingnan, di, mas may na nga.
Kung mukatawa ka, ma mukatawa ka,
Wala, unsa man to?
Di kay si Papang bago nakadto da sa Siquijornan, naa na say balita-balita na kay tagabantayan Cebu man to yang mga pamilya.
kay matakdan man ka.
Hmm.
Nga kanang lugar diya naamo gina. Kay ka marami sa kuno mga kauban na wala nakauli, wala na nakabalik.
Mahal, halika na dito, mahal.
Namatay ra sa Siquijor kay nang gi kuan ba gi unsay tawag ana nga hindi kanang manguyab ka ba tapos dili imo rang binuangan.
Wala sumpa. Ah.
Ay.
Mahal, halika na, pawis ka na, dali na.
Ma, gilumay ba gilumay. Ah.
Ilumay unya.
Oh. Na gilumay ka sa babae, dili ka na makauli kay nagtuo
Asan na yung pamunas mo?
Oh.
man ka na bisag guwang na to, lumay man ka oh.
Ay, pamunas mo, nasaan?
Mata ato niya.
Hmm.
Ay, naku, basang-basa na.
Ay, si mama naman to din naglatag sa palay.
Ah, sige, kwento, mangkagod, sige, tabi.
Ah,
Kaya.
na.
Nahuman na lang mama diyan, kuan kay.
Dili, dili ka di ubuson sa manok kaon.
Bugawan lang.
Tayan yung tayan.
Hmm.
Tingala nag-ukay-ukay makaduhawa.
Nya para matuyo siya. Hmm.
Tayan sa manok, kay kabkabon manok.
Moto na lagi.
Oh, kaya dito pikas.
Okay ma.
Dito.
Oh.
Sama ay nabaka na makuan ako mata. Klaro. Katong tikas dito dito sa balay ko na to.
Na, oh, ah. Tara. Inuukay ito siya para madaling matuyo.
Ah.
Ayan.
Ah. Ato man dito raman ito.
Ito si Mang Kipwing, ang palayan ni Mang Kipwing. <laughs> Ato ning ukay-ukayon ating humayay na. Ang palay. Ato ning ukayon. Ukay. Ukay. Ukay jud, ukay. Ah, na. Oh. Muling palayan. Itong palayan ng aking asawa. Kunin natin tsinilas kay sakit tayo bati sa to. Aray. Bati tayo. Huh. Oo, oh, lang. Lama, kuha ko tsinilas.
Ito na po gatapok dito. Ako na po ito kayon.
Ayusin ko muna, anak.
Uy, ngano mo ka mo kagkwaknet? Ha? Ano mo kagkwaknet? Ayan.
Mga papaya. Pairam lang ako. Pairam lang ako ito.
Nay, nay, okay. Ayusin mo. Ayusin mo.
Bibig lang malakas hangin.
Oh.
Tulong-tulong tayo ba? Pa.
Murag ang sa grade man siguro ito ba magbutang ah katong day grado ba magbutang siguro kita wa man kay copy sa grado nimo no. Murag sila sila magbutang ana. Ligang ka.
Marunong ka?
Yeah.
Ha? Saan lola ma? Saan, saan, saan mama mo ma?
Sabihin na oy kuan
Nandun si Lola.
Mama mo?
Hmm, nandun nga, Lola.
ang pirma ang imo lang pilapad ka
Ang pangalan ng Lola, Lola Conrada.
pasa nimo ana.
Ay, balalan ko mata.
Mm-mm.
Ay, eto.
Asa mo sa speaker na ako.
Ah, pwede tayo?
Speaker.
Ah, liligo tayo? Ah, pwede tayo ligo kahit saan?
Mm-mm.
Kahit saan pwede?
Mm-mm.
Ah, tulong-tulong Lola.
Dunay ka na natin. Ang nilatang. Asa mo rin? Nilas.
Iniwan mo ata dun eh.
Ayan na.
Wait lang, Eram.